Ngayon, mga kababayan, speaking of the bulsa ni Digong, dito tayo, mga kababayan, kay Pulong. Dito tayo, mga kababayan, kay Pulong. Mga kababayan, nakaraan lang, binalita na ibinalik ni Henry Alcantara ang 110 million mula sa kanyang nanakaw sa flood control. Ito po, mga kababayan. Oh, panoorin nyo ha. Ito ang post ng News 5. Dito nakalagay, "May padrino, may protektor, may financier," sabi ni Pulong. Ito ang pahayag ni Davao City 1st District Paulo Pulong Duterte kasunod sa pagsauli ni dating Department of Public Works and Highway, Bulacan District Engineer Henry Alcantara ng 110 million. Ito ang sabi, mga kababayan, kung totoong seryoso sila sa anti-corruption, si Zaldy Co, Martin Romualdez, Sandro, BBM, at buong barkada ng mga budget manipulators, baka naman gustong magbalik ng kanilang part sa kaban ng bayan, sabi ni Pulong. Sabi ni PBBM, mga kababayan, eto, si Henry Alcantara ay nagbalik ng 110 million sa gobyerno at sa loob ng 2 linggo ay nagbalik pa ng 200 million. Nag-react si Pulong. Anong sabi ni Pulong? Matatakaw, na magnanakaw ng bilyones tapos ibabalik milyones pag nahuli, pero huwag sabihin magkano talaga at sino ang boss mo. Ayan ang sabi ni Pulong. Ngayon, mga kababayan, balik tayo sa Pharmally. Buti nga si Henry Alcantara nagbalik ng milyon at wala pang presidente sa kasaysayan ng Pilipinas na nakabisto na magnanakaw na nakapagpabalik ng milyon-milyon. Si Marcos lang. Ngayon, Pulong, sa reaksyon ni Pulong, reaksyon na natin. Buti nga si PBBM. Buti nga si Henry Alcantara nagbalik ng 310 million. Eh, yung sa Pharmally, binalik ba ng tatay mo? Yung ninakaw ni Michael Yang, yung ninakaw ng assistant ni Michael Yang sa pamamagitan ng pirma ng tatay mo na presidente noon, binalik ba? Hindi ah? Binalik ba? Di ba? Nagre-react si Pulong. Pag nahuli daw, nagnakaw ng bilyon, tapos ibabalik milyon. Buti nga may binalik pa eh. Oh, yung tatay mo sa Pharmally, may binalik? Ha? Tanong ko lang. Yun bang panahon ng tatay mo, may nahuli ba siyang kurakot? May nahuli ba siyang magnanakaw sa kaban ng bayan na naibalik? Ha? Di ba yung tatay mo naging presidente? Ah, ni minsan ba ang tatay mo nakapag-aresto ng kurakot? Nakapagpakulong ng kurakot? Nakapagpabalik ba ng pera?
'Di ba? Oh, ito pa mga kababayan, noong COVID, no, sa Pharmally. Kapag sipon-sipon ka lang, sasabihin may COVID ka. Bakit? Kasi pala mga kababayan, ganito yon. Kapag sabihin mo, magpa-check up ka, bakit wala akong panglasa? Paano hindi ka magkaroon ng walang panglasa, eh nagpa-inject ka? Oh, doon na gumalaw, kasi lahat tayong Pilipino, di ba, ay ano yun, compulsory mo yun na magpa-inject ka. So lahat tayo, minsan pag sinipon tayo, na, wala tayong pang-amoy panglasa dahil yun sa gamot na in-inject. Umeffect sa ating katawan. So ngayon, ikaw, trinangkaso ka. Kasi gamot yun eh. Di ba? Di ba, maraming salamat po sa super sticker. So ngayon, magpa-check up ka sa hospital. Ang sasabihin ng hospital, COVID. So nagpa-admit ka ngayon. Ah. Ang hospital kasi at that time mga kababayan, kapag merong pasyente sila, binibilang yan. Ilang pasyente mo na may COVID? 1, 2, 3, 4, 5. 1 million per patient. Oh, eh kung lima yon, di 5 million, babayaran ng gobyerno yon. Oh, kita na naman. Kita na naman si Duque. Yeah? Oh, ayan mga kababayan. Oh, kaya ang ginawa ni Digong, inutusan si Duque na yung kinita sa DOH, ilipat sa Pharmally. Ah, bakit? Saan galing ang pera na kinita ng DOH? Sa gobyerno. Dahil sa mga pasyenteng may COVID. Kasi bawat pasyenteng nagka-COVID, mamatay man o mabuhay, binabayaran ng gobyerno yun. Kasi ang tawag doon, calamity fund. Ah, or crisis fund. May tawag sa ganyan mga kababayan. Oh, nung naipon na ng DOH, inutusan na ni Digong, oh, Duque, ilipat mo yan sa Pharmally. Oh, paglipat sa Pharmally, wala na. 47 billion ang nilipat mula sa DOH papunta sa Pharmally. Kaya wag po kayo magtaka kung bakit may bilyon si Digong na pangbayad kay Kaufman. 'Di ba? O, tanong ko lang, si Pulong nag-react. Nagnakaw daw ng bilyon, ang binalik milyon. Tapos hindi daw sinabi kung sino ang boss. Mga kababayan, buti nga si Henry Alcantara, nagbalik pa. Nung panahon ba ng tatay mo, may napakulong ba siyang kurap? May kurap ba na nabawian ng milyon-milyon? 'Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, kayong mga dutae, huwag na kayong mag-react. Kasi bakit? Bumabalik sa inyo yung bawat sinasabi ninyo. Nagpi-feedback. 'Di ba? Nagpi-feedback.
Diyos ko naman. Anong sabi ni ano? Anong sabi ni si Claire Castro dito sa ano na to?
Kaya mo pa ba?
Reaksyon ni Polong, mga kababayan.
Drama lang tayo sa chat app.
Ayan, ito ha. Ayan, Palasyo sa pahayag ni Pulong kay Henry Alcantara. Ito mga kababayan, pakinggan natin.
Isa pang development po, ngayong araw din kinumpirma ng DOJ na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng 110 million sa gobyerno at sa loob ng 2 linggo ay magbabalik pa ng 200 milyon. This government intends to bring back every peso, every asset, every person responsible and return it to the Filipino people. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat. Isa pang development po, ngayong araw din kinumpirma ng DOJ na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng 110 million sa gobyerno at sa loob ng 2 linggo ay magbabalik pa ng 200 milyon. This government intends to bring back every peso, every asset, every person responsible and return it to the Filipino people.
Oh, yun ang sabi ni Pbbm. Pero nag-react nga si Pulong. Nagnakaw ka ng bilyon, tapos ibabalik mo milyon lang. Ah. Tapos, hindi mo sasabihin kung sino ang nasa likod mo. Ang tanong ngayon, Pulong, ang tatay mo naging presidente din noon. Tanong lang po ng taong bayan. Yung tatay mo ba, may naaresto bang kurap? May naipakulong bang kurap? Binalik ba ang mga kinurap? Meron bang record na may binalik galing sa kurap? Ah? Tanong ko mga kababayan, meron ba sa panahon ni Digong? Meron bang kurap na naipakulong? Meron bang pera na kinurap na naibalik sa Pilipino? Ah. Nga nga. Diba? Wala. Oh, alam niyo sa totoo lang, sa mga Duterte, no, wag na po kayong mag-react. Kasi bumabalik sa inyo eh. Alam niyo, lahat, alam niyo si Usec Claire, natatawa na lang minsan pag nag-react eh. Bakit? Kasi nasusupalpal sila. Si Sara, ang sabi, patuloy nating tuligsain ang mga matataas na posisyon sa gobyerno ng mga ganid, mga greedy. Sabi naman niyo si Claire Castro, bakit hindi natin unahin Sa OVP? Ha? Bakit hindi natin unahin sa Office of the Vice President? Tapos si Pulong. Kung ako sa'yo, doon ka na lang sa Recto, magnotaryo. Ah, sabi niya kay Usec Claire Castro. Sabi naman ni Usec, bakit? Nung panahon ba ng tatay mo, di ba inamin niya na kurap siya? Ah. Nung panahon ba ng tatay mo, di ba inamin siya na pumatay siya? Ah. Di ba? Nung panahon ba ng tatay mo, ah? <laughs> Di ba? Lahat sa totoo lang mga kababayan, bumabalik sa kanila yung bawat piyok nila. Ah, mga kababayan. Kaya nga sa totoo lang, wag na kasi sana kayo magsalita. Ah, mga Duterte, manahimik na lang sana kayo. Alam nyo, sa totoo lang, kung nananahimik kayo, much better pa siguro ang mga tao sasabihin, wow, tahimik lang ang mga Duterte. Ah, so, wala sana kayong issue. Ang problema, maingay kayo eh, kaya bumabalik sa inyo. Oh, katulad niyan, pinupuna ni Pulong si Pbbm. Wala rin nangyari. 'Di ba? Bumabalik lang din sa kanya yung puna. Kasi pupunain mo na nakapagpabalik ng 110 million, another 200 million. Magre-react ka. Eh, yung panahon nga ng tatay mo ng presidente, ni piso, walang naibalik. Wala ding napakulong na kurap. Oh. Di ba? So yun lang, mga kababayan.